Hello po mga kalabi, samahan niyo po kaming muli sa pangalawang pagkakataon. Kami po ay bibili ng gamot po ni Baby Ivan. Ang bibilin po namin na gamot ni Baby Ivan ngayon po ay yung pang isang buwan na gamutan na po ni Baby Ivan.
Ate, <laughs> tahimik si ate. <laughs> Hindi mo alam kung ano nararamdaman ng ate Lynn ngayon.
Tuwan-tuwa. Tuwa lang po ako.
Ayan, natutuwa daw siya. Tara na nga, ma!
Natuwa lang po ako sa
<laughs> Si Ate Lynn. Ayan mga kalabi, nakabili na po kami ng gamot ni Baby Ivan. Kaya lang po, may ilan pa po kaming hindi nabili. Mga ilang pieces yun, te?
39.
Ayan, 39 pieces pa po ang kailangan namin bilhin na tabletas ba yon ni Baby Ivan. So ngayon, samahan nyo kami mga kalabi dito sa Walter Mart. Na-try tayo dito sa Mercury, baka meron po sa kabila. Tara po mga kalabi, samahan nyo kami. Hi, te. Ayan mga kalabi, nandito tayo sa kabilang Mercury. At bibili natin dito yung kakulangan sa gamot ni Baby Ivan na hindi namin nabili sa kabila, no? Tara mga kalabi. Ayan mga kalabi, nandito na tayo kala Baby Ivan. Nakabili na po tayo ng kanyang gamot. Hindi tayo nakabili sa Mercury Drug. Pumunta tayo dun sa, ano ba yan? Weaker Drug ba yan? <laughs> O, tara mga kalabi, punta na po tayo kay Baby Ivan. Ayan mga kalabi, nandito na po kami kala Baby Ivan at nakabili na po kami ng gamot ni Baby Ivan na pang isang buwan na gamot ni Ivan. Ayan te, hindi ka na mamroblema ng gamot ni Baby Ivan sa loob ng isang buwan, no? Opo, at ito na po, nabili na po namin.
Ito na po, pang isang buwan po itong baklupin. Tapos ito po, Heraclin, pang isang buwan na rin po ni Baby Ivan. Ito po, multivitamin, pang isang buwan na rin po niya. Tapos ito po, sobra na po ito sa isang buwan. Salamat po. Tapos ito po, isang buwan na po ito, pang isang buwan na po ni Baby Ivan, Lactulose, sa dumi niya po ito. Ito po, Citicoline, namili po kami sa Mercury, ay wala na daw pong stock, ubos na. Kaya hahanap pa po kami ng kung saan po meron kasi nagpunta rin po kami sa kabilang Mercury, wala na rin daw po, stock na rin daw po sila.
Tapos nagpunta pa tayo sa ano ba yon?
Kaya po, sa Waker po, wala na rin po
Waker Drug.
Opo.
silang stock, nagkakaubusan po kasi talaga nitong gamot na to. Kaya po, ano na lang po uli. Ito po, diaper ni Ivan. Wala na nga pong diaper si Ivan, isa na lang po.
<laughs> Tama, tama.
Ito po yung gatas ni Ivan.
Yay!
Oy, may gatas na po ulit si Ivan.
<laughs>
Maraming salamat po sa nag-sponsor kay Ivan. Thank you, thank you po.
Ayan, siyempre, te, no, una sa lahat, magpapasalamat tayo sa mahal na Diyos, no, na siyang pinagmulan ng lahat ng mga natanggap nyo ngayon na gamot ni Baby Ivan, di ba?
Salamat po, anak ko. Opo.
Napakalaking blessing nito, mga kalabi. Hindi na mumroblema si Ate Lynn.
Opo.
Itong
Lali nga po yung mata ng anak ko. Tinitignan.
<laughs> si Baby Ivan nakikiramdam, mga kalabi, gumagalaw yung mata niya, oh. <laughs> Sabi niya, sino kaya to? Ano yan, Teo? Hindi ba siya inaatake?
Hindi po.
Opo. Kala ko kinukumbulsyon.
Hindi po.
Hindi naman. Ayan, masaya si Baby Ivan. Ayan, maraming maraming salamat po sa ating generous sponsor sa binigay niyo po na gamot ni Baby Ivan sa loob po ng isang buwan.
One.
At ayan po, napaka... Ay, oo.
Laking tulong po sa amin to. Malaking bagay po to. Ano na po si Baby Ivan. Hindi na po siya kakapusin sa gamot. Hindi na po siya malilisanan ng inuman. Maraming salamat po.
Isang buwan na wala nang iisipin si ate kung saan siya kukuha ng pambili ng gamot ni Baby Ivan. Di ba po, te?
Opo, talaga po. Malaking tulong po sa amin to.
At hindi na po nakakatakot na maubusan ng gamot si Baby Ivan sa loob ng isang buwan. O, ayan mga kalabi, hanggang dito na lang po at naiingayan na sa akin si Baby Ivan <laughs> para makatulog po siya, no? Ayan, magpapaalam na rin po kami. Syempre po, maraming maraming salamat po talaga sa ating generous sponsor. Maraming maraming salamat po at saka sa ating mahal na Diyos. Maraming maraming salamat po talaga at di niyo po pinapabayaan si Baby Ivan.
Salamat po.
Mga kalabi, God bless us all! Ay, teka lang pala mga kalabi. Ito po pala yung total ng ating pinamili. Magkano total natin, ate?
7,403.7 po.
Ayan. At hindi pa natin nabili tong ibang ito kasi wala na. Naubusan ng stock. Ayan, paalam po mga kalabi!
Salamat po.